Happy healing morning po.
Healing Galing, sagot sa inyong hiling, lunas sa suliranin. Healing Galing, Healing Galing, alternatibong solusyong maaasahan, siyensya para sa ating kaalaman. Healing Galing.
Happy healing morning po, mga kapuso! Ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Dr. Edinell Calvario. At welcome po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa TV. Sa pagtatapos ng taong 2024, ay nais po naming magpasalamat sa mainit ninyong pagtanggap sa ating munting programa tuwing Sabado ng umaga. Kaya naman sa pagsalubong natin sa taong 2025, hayaan po ninyong pabaunan namin kayo ng isang regalo, isang episode na kung saan pinagsama-sama po namin ang mga naitampok nating healing halaman na inaasahan naming makapagbibigay sa inyo ng inspirasyon para magtanim at lubos pang pakinabangan ang biyaya ng kalikasan. Mula sa pampatubo ng buhok hanggang sa pampabango ng paa at sa pakinabang ng mga bunga, dahon, balat hanggang buto. Narito po at balikan natin ang mga pinaka-kinagiliwang episodes ng Garden of E sa ating year-end special na pinamagatang Galing ng Kalikasan para sa Kinabukasan. Balikan po natin.
Alamin kung paano pakinabangan ang mga healing halaman mula sa Garden of E.
Ang ating pong tampok na healing halaman ngayon ay ang sibuyas. Magsa-slice po tayo ng sibuyas at ang gagawin po natin ay parang similar sa ating guava soap. Natatandaan niyo po ba ang ating palaging sinasabi tungkol sa ating mabisang guava soap dito sa Healing Galing na ginagamit yon from head to toe? Ganon din po ang gamit ng sibuyas. Pulang sibuyas man o puting sibuyas, from head to toe, mula ulo hanggang paa pwede pong gamitin. Simulan natin sa ulo, alright? Hihiwa po tayo ng sariwang sibuyas. Yan. Isa-slice po natin ng mas maliliit ang ating sibuyas para magamit natin yung katas niya. Kailangan po lumabas yung katas ng sibuyas. Ang ganito kadami po ay sapat na para ilagay sa ulo, imamassage po ito. Pero kailangan po ay iipunin natin ang sibuyas na ito. Hindi basta ilalagay sa ulo at imamassage, no?
Kailangan pong ipunin natin siya. Ito po ay bagong foot sock. Hindi pa po ito nagagamit dahil baka magalit yung paggagamitan ko nito kung nagamit na <laughs> yung sock, no? Luma o wala ng kapares na medyas, pwede rin po ninyong gamitin. Ilalagay po natin siya sa loob ng ating medyas. So, ang purpose natin ngayon ay magpatubo ng buhok, magtanggal ng dandruff. Ito na po ang volunteer ko ngayon na madadampian ng ating napakakatas na sibuyas. Watery na po siya eh. Pero maingat ko pong gagawin kasi ang aking pong volunteer ay ang aming dakilang direktor na si Direk Gadi de la Cruz na nagpa-skinhead pa po para lang mapakita natin kung paano gamitin ang sibuyas, no? Imamassage nyo na po mismo yung sibuyas. Anong pakiramdam, Direk?
Malamig po, malamig.
Malamig sa anit ng ulo ang atin pong sibuyas. Kasi po, yung iba kinakatas lang, no? Ang sibuyas, tapos kumukuha ng bulak at saka po ipinapahid. Mas maganda po ito kasi yung mga pulp ng ating onions ay nakakapag-massage dun sa anit ng ulo. Mas nasi-stimulate po at saka napapakinabangan natin ang kabuuan ng ating sibuyas. Yan. So, buo po ito na imamassage bago maligo ang pasyente, no? Every time maliligo, gawan na po ng ganitong ritual ang ating mga pasyente na gustong magpatubo ng buhok. Pag may dandruff at the same time, madadali na po ang dandruff na yan, no? So, imamassage lamang, tapos pwede pang ituloy ang pagmamassage kahit wala na po ito, tapos magda-dry up na po ang sibuyas, ang katas ng sibuyas, at pwede na pong maligo ang pasyente. Day by day, makikita po ang improvement, lalo na kung wala kayong Healing Galing Oil na napaka-effective din para sa pagpapalago ng buhok. Bukod po sa anit ng ulo, syempre pababa anumang bahagi ng ating katawan, pwede po magamit ang healing powers na taglay ng sibuyas, pula, puti, dilaw, anuman ang kulay nito, kung halimbawa tinubuan ng pigsa ang pasyente. Saan man bahaging yan, itatapal po ninyo, no, sa bahaging yon ang sibuyas. At the moment, wala po tayong makitang pigsa dito sa aming garden, <laughs> kaya kailangan po ay ikwento ko na lang sa inyo ang dapat gawin. Gawin po regular, everyday bago yung sibuyas na itatapal po ninyo kung pigsa nga yung problema na yan.
Or halimbawa po, merong sugat na may abscess para mabilis lumabas yung nana doon sa sugat dahil absorber nga po ang sibuyas, pwedeng itapal din po yon. Siguruhin lang na hindi natutuyo ang sibuyas at laging sariwa. Ngayon, gawin naman natin sa paa dahil from head to toe nga po, kagaya ng guava soap, ang bisa ng ating sibuyas, di ba? Pero sa paa, ilalagay po natin sa mismong talampakan ang sibuyas kung ang pasyente po ay nakakaranas ng accumulation ng phlegm, yung parang napakarami po ng halak ng pasyente, lalo na at hindi rin tinitigilan ng pag-ubo. Ganito po ang gagawin natin. Okay, ito na po yung ilalagay natin sa paa para sa mga pasyenteng inuubo, maraming plema. Tatapakan po ito, parang nakakompress doon sa paa ng pasyente buong gabi habang siya ay tulog. Pwede rin ng daytime kung talagang sobrang matagal na yung kondisyon ng pasyente. Pero usually po overnight ginagamit ito dahil kinabukasan maliligo na ang pasyente kung kinakailangan. Matapos na ilagay sa paper towel, ilalagay na po natin sa plastic. Kailangan po may backup na paper towel kasi matubig po ang sibuyas. Hindi pwedeng purely plastic lang ang lalagyan. So, may suporta ng paper towel, no? Kailangan po nating i-insert ito sa matatapakan ng pasyente. At saka natin babalutin ang paa niya. Ayan, ganyan po ang itsura niyan. Lalagay po natin sa loob nito ang paa ng pasyente. Tulad po ng ating gagawin. Isang paa muna ang paglalagyan natin. Tapos, ifo-fold po natin yung tela. Tsaka natin babalutin ang paa ng ganito. Ganyan. Buong gabi na po na nakabalot ang paa niyan. So, dalawang paa po nakatungtong ang ating pasyente sa sibuyas. Nakabalot lang pong ganyan. Within 1 to 2 days po ay mapapansin na ninyo ang improvement sa kondisyon ng pasyente. Kung dati ay ubo ng ubo, malelesen hanggang hindi nyo na po maririnig ang kanyang pag-ubo at yung plema ay mawawala. Dahil konektado rin po sa buong katawan natin ang ating talampakan. So yan po ang ating pakinabang sa ating tampok na healing halaman sa umagang ito, ang sibuyas. Alam na natin, remember, from head to toe.
Healing Galing.
Mga kapuso, nais po naming ipabatid na hindi po konektado at wala pong partnership ang Healing Galing sa anumang ibang herbal products gaya ng Bitoon Oil, ng Alingatong Herbal Oil at ng Alingatong Herbal Tea na pawang gumagamit ng mga Healing Galing videos nang walang pahintulot.
Tulad ng Panata sa Bayan dito sa GMA Network. Labanan ang fake news. Dapat totoo.
Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healinggaling.ph, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Alamin kung paano pakinabangan ang mga healing halaman mula sa Garden of E.
Nandito po tayo sa Garden of E sa ating rooftop garden dito sa Tagaytay at mag-harvest tayo ng ating tampok na healing halaman sa umagang ito, ang Tulsi o Holy Basil. Ito po yon, ang dami niyang mga bulaklak. Kaya take advantage po natin na marami siyang bulaklak para makagawa tayo ng Tulsi tincture. Alright, so eto na po ang ating na-harvest na bulaklak ng Tulsi o Holy Basil at gagawin na nating tincture. Pero wag pong malito dahil meron tayong nakikita sa market na sweet basil. Ito po yung culinary basil na kaiba dito sa medicinal na Tulsi basil natin. Magkaibang uri po sila. Siya po ay itinuturing na Queen of Herbs ng Hindu religion. Malaking tulong po ito sa brain dahil may taglay po itong nootropic substance na nakakatulong po na pampatalas ng memorya, pampatalino, at ang sinasabi po sa pag-aaral ay nagiging mahimbing ang pagtulog ng mga pasyente na natutulungan ng ating Tulsi extract. Pinoprotektahan po nito ang brain sa heavy metals, gaya po ng arsenic, chromium, ang cadmium, at iba pang mga free radicals na maaari po nating malanghap. Gayun din sa toxic effect ng radiation at industrial pollution. Alright. So ito po ang ating ferment na mga bulaklak ng Tulsi o Holy Basil, no? Ang inihalo ko lang po dito ay ang aking paboritong gamit sa paggawa ng tincture, ang vodka. Dahil ang vodka po ay walang lasa, walang amoy, hindi nagki-create ng discomfort sa pasyente na gagamit nito. At napakaganda po ng ating Holy Basil extract para sa mga may problema sa brain, iba't ibang uri ng problema sa isipan. Ito po ay very good actually for brain health sa mga pasyente natin na nakaranas ng insomnia, pati po sa mga nakakaranas ng anxiety, depression. Malaking tulong po sa inyo, no, ang pag-take ng ating pong tincture. At itong properties ng Holy Basil ay naihahambing po ang kanyang bisa sa Western medicine na Valium na ginagamit po sa mga pasyente na may depression bilang antidepressant drug, no?
Sa mga gusto po at interesadong gumamit ng ating Holy Basil extract, ay medyo madami po ang kailangan. Minimum ng 300 milligrams ang intake po nito. Pwedeng mula sa medicine dropper ay mag-e-extract po tayo at ida-drop sa ilalim ng dila ng pasyente diretso, no? 300 milligrams to 2,000 milligrams ang pag-take po nito divided into 3. So, 3 times a day, i-divide nyo po. Halimbawa, ang kailangan nyo ay 2,000 milligrams. Wala naman pong overdose nito. So, hindi po isang intake yon, ha? Hahatiin nyo po sa tatlong inuman. Alright? Pwede rin po na ang mga tincture natin na nakalagay na sa spray bottle ay diretsong isa-spray, no? Mula po dito sa spray bottle ay isa-spray diretso sa ilalim ng dila ng pasyente. Magandang tulong para sa mga may dementia, sa nakakaranas ng Alzheimer's condition, yung mga may cognitive dysfunction. Malaking tulong po ang ating tincture galing sa Holy Basil or dito po sa tinatawag natin Tulsi. Sa mga interesado pong magtanim ng Holy Basil, mabilis lang po itong tumubo sa pamamagitan ng cuttings o sa bulaklak nito. Maari pong isabog ang mga bulaklak nito sa damp soil at dilig-diligan hanggang sa ilang araw po o ilang linggo lamang pag maganda ang klase ng lupa ay tutubo na po ang ating halamang Tulsi o Holy Basil. Ito po ang ating tampok na healing halaman sa umagang ito, ang Tulsi extract or ang atin pong Holy Basil tincture.
Alamin kung paano pakinabangan ang mga healing halaman mula sa Garden of E.
Ang ating pong tampok na healing halaman ay ang orange or oranges. Kung sobra po ang inyong mga oranges sa bahay, sandali, huwag itapon agad ang mga balat. Mapapakinabangan pa po natin yan. Hindi lang ang laman na matamis-tamis o maasim-asim na galing po sa oranges, di ba? Ganito po ang gagawin natin. Kung kulang tayo sa tsaa, naubusan ng anumang iinumin, lalo na nagkaroon ng bisita, alam niyo po ba na pwede nating gawing tsaa ang orange peel, no? At ang balat po ng oranges ay doble ang sustansya ng vitamin C kumpara sa prutas nito sa loob. Kaya simulan po natin. Kailangan lamang po ay ingatan nating makuha yung puti, no? Kasi nandun po yung pait eh. Dito lang po tayo sa mismong kulay orange na bahagi ng balat ng ating oranges para hindi pumait ang ating tsaa. Depende po sa dami ng pangangailangan natin, ha? Depende sa dami ng iinom. Dapat Available ang mga orange peels ninyo na pwedeng gamitin. Kukunin na po natin ang orange peels. Ilalagay natin sa ating gel. Yan. At dadagdagan pa po natin ng hot water. So, ayan, may kulay na po siya. Ayan, ready na po ang ating orange peel tea. Mabango po, orange na orange ang amoy, no? Pero tingnan natin ang kanyang lasa. Ayan, kasing kulay ng aking tasa ang kanyang kulay. Ang sarap. No, hindi na kailangan po ng sweetener actually. Pero kung sweet tooth kayo, pwedeng lagyan ng honey, pwedeng lagyan ng ibang sweetener, lalo na kung wala pa naman kayong diabetes. Ano po? Yan ang ating orange peels tea, di ba? Pero alam niyo po ba, bukod sa vitamin C, may anti-inflammatory properties din po ang ating orange peels tea. Kaya yung mga may inflammation, ito na po ang inyong isama sa hydrating diet. Ganun din, nagtataglay po ito ng pectin, kaya yung mga matataas ang kolesterol, bagay po sa matipid na tsaa na ito na manggagaling lang sa balat ng ating oranges. Sa halip na itapon, pakinabangan po natin. At sa mga conscious sa kanilang kutis, nagtataglay po ang orange peels ng alpha hydroxy acid na magandang pampakinis ng kutis. Anong gagawin? Pag naliligo po ay ating ipang-body scrub, no, ang mga balat ng oranges. Pwede po itong lagyan ng kombinasyon ng oil, avocado oil or olive oil, tapos lagyan po ng asin. Or pwede rin ng sugar, no? Pero yung mga pino po bago i-scrub sa balat. Okay? Pero bukod po dyan, maganda rin pong gamit kung nagpo-problema kayo sa paa, lalo na napapalusong sa baha, o kaya parang may nababanaagan kayong gustong tumubo na aliponga. Maganda pong gamitin na foot soak ang mga balat ng oranges. At kung halimbawa naman hindi madalas nalilinisan ang ating mga isinusuot na sapatos, pwede rin pong ibabad kahit overnight lamang ang mga sariwang balat ng oranges na ating pong sa halip na itapon ay ilalagay muna matapos i-consume ang laman nito na napakasarap, di ba? Para po sa mga nagluluto sa kahoy o deuling na kalan, magagamit po ninyo bilang pampaningas ang pinatuyong mga balat ng oranges. Mas maningas po ito kesa sa papel o gaas na ginagamit. Very healthy pa sa ating environment. O ayan po, balat pa lang, ang dami ng pakinabang natin sa oranges, di ba? Sana'y makinabang kayo sa ating healing halaman sa umagang ito.
Healing Galing!
Alamin kung paano pakinabangan ang mga healing halaman mula sa Garden of E.
Welcome po sa ating Garden of E at ngayon, ang ating tampok na healing halaman ay ang avocado. Ang taglay nitong prutas, ang taglay nitong dahon at ang kanyang buto. Alam niyo po ba na ang avocado fruit ay mayaman sa folate at fiber? Marami po itong pakinabang para sa reproductive health ng parehong babae at lalaki. Sa kababaihan, nakakatulong po ito sa kalusugan ng uterus at ng cervix. At kung mapapansin po ninyo, ay karaniwan na itong kasing hugis ng uterus. Kung regular po nakakain ng avocado sa panahon ng pagbubuntis, nakakatulong po ito sa pagbalanse ng birth hormones. Naiiwasan din po ang sobrang pagbigat ng timbang ng nanay dahil ito po ay binubuo ng healthy fats. At nakakatulong din po ito sa prevention ng cervical cancer kung regular na kumakain ng avocado. Sa mga lalaki naman, ang avocado po ay nakakapagpataas ng motility at ng sperm count. Ang avocado leaves naman po ay mayaman sa quercetin, isang uri ng natural antioxidant na kailangan ng katawan para sa maayos na blood circulation at pampababa ng blood pressure. Tumutulong din po ito sa bone health, sa immunity at ito din po ay anti-inflammatory. Ang avocado leaves po ay mayaman din sa zinc, sa calcium, sa magnesium at potassium. Meron din po itong taglay na serotonin na pampaganda ng mood, pantanggal ng stress at anxiety at nakakatulong din sa brain function. At ngayon po ay gagawa tayo ng tea o tsaa galing po sa mga dahon o usbong ng ating puno ng avocado at iced tea ang kalalabasan po ng ating preparation dahil gagamitin nating pinakayelo ang frozen na buto ng ating avocado. Magpapakulo po tayo ng 2 baso ng tubig sa ganon kadaming dahon ng avocado. Ito na po at kumulo na ang ating avocado tea. Pero lalagyan ko na po ng frozen avocado pit o yung buto nito na naka-overnight na inilagay ko po sa freezer para magsilbing yelo o pampalamig para meron tayong iced tea from avocado leaves. At hindi ko po tatanggalin itong avocado husk o yung pinaka Balat na bumabalot dito sa ating avocado pit, no? Dahil nagsisilbi pong dagdag na sustansya ang husk galing po dito sa buto ng avocado at kasalukuyan po itong pinag-aaralan bilang panlunas sa cancer. Kaya isama natin sa ating stone ice. Tatawagin po nating stone ice ang ating frozen avocado pit. Ito na po ang ating kumulo na dahon. Sasali na po natin ang ating avocado leaves tea. At nandito na po ang ating frozen na buto ng avocado na tinatawag pong stone ice. O, ayan po. Huwag po nating itapon ang avocado pit dahil pwede nga po itong gawing yelo o stone ice katulad po ngayon. At tumatagal po ang lamig nito ng mahigit isang oras. Hindi katulad po ng ordinary yelo na ginagamit natin galing sa tubig na nauubos at natutunaw. Hindi po nangyayari yon sa avocado pit. At para ma-preserve po ang buto ng avocado, ilagay po agad ito sa freezer para manatiling sariwa pag kinain na natin ang laman nito. Maari pong magamit agad bilang pampalamig kung kinakailangan. At maaari pong gamitin muli kapag nanatiling nasa freezer lamang ang ating buto ng avocado para laging may ready na po kayong yelo. At alam niyo po ba na mas mataas din ang antioxidants na taglay ng avocado pit kesa po sa laman nito. At maaari din po itong gamitin bilang pink dye para sa tela na kapag mas matagal na ibinabad natin matapos pong pakuluan ay mas nagiging darker pa ang kulay na maaring umabot sa pagkamaroon kung nananatiling nakababad doon po sa pinakuluan na buto ng avocado ang tela na ating kinukulayan. From pink to maroon, ganun po ang magiging kulay niya. At tikman na natin ang ating tsaa galing sa ating avocado leaves. Iced na po ito at malamig na po. May slight na lasa na ng avocado dahil po doon sa buto, o di ba? Hindi lang dahil doon sa kanyang dahon, kundi pati doon sa kontribusyon na lasa mula sa malinis ho, no, na buto ng ating avocado. Yan po ang ating tampok na healing halaman. Sana po ay makinabang kayo.
Alamin kung paano pakinabangan ang mga healing halaman mula sa Garden of E.
Muli, nandito po tayo sa Garden of E at syempre, tampok ang ating healing halaman. Sa tagal na po ng pagsasama natin, naku, alam kong kilalang kilala nyo na po ang malunggay, no? Lalo na ang mga benefits ng dahon ng malunggay. Pero ang focus po natin ngayong umaga ay ang healing na ibinibigay ng kanyang bunga, ang malunggay drumstick na tinatawag. Ito pong hawak ko ay sariwa pa, di ba? Ang gagamitin natin sa healing ay yung old na, no? Katander kumbaga. Mamaya pag-uusapan natin. Pero alam niyo po ba na mula noong 2000 BC ay ginagamit na ng native sa ancient India bilang pampurify ng tubig ang mga pinatuyong buto ng ating malunggay. Mula po dito sa pinatuyo na magulang na na mga buto ng malunggay, kukunin lang po natin yung kanyang mga buto sa loob. Yan. Galing sa tuyo na po na drumstick. Para tuyo na rin po yung kanyang mga buto. Yan po ang ating iha-harvest at iipunin. Kailangan po pag nag-harvest kayo, ay patuyuin ninyong mabuti, huwag po ninyong kulubin dahil mabilis mag-produce ng moisture ang mga drumstick ng malunggay kung ito po ay ikukulob nyo sa supot o saan mang lalagyan. So dapat po ay nakabilad lang, no, sa isang corner. So ito po ang mapoproduce natin na mga buto. Ito naman pong maiitim na shell na bumabalot sa buto ng malunggay ay tatanggalin din po natin. Ang mangyayari po ay ganito na ang inyong makikita. Lalabas na po pag tinanggal na natin yung mga bahagi na aking nabanggit, ay pinakabuto na po ng ating malunggay ang lalabas, no? So ito po, kapag ka dinurog natin, no? Kaya meron po akong pangdurog dito, ang ating grinder ay magpupulbos dito sa ating buto ng malunggay na gagamitin nating pang-purify ng atin pong mga maduduming tubig sa bahay. Dadagdagan ko lang po itong aking nasimulan na mga powdered na po ito eh. Oh, ayan. Pero may idadagdag ko pa po itong ilang mga buto pa para lalong dumami ang ating pang-purify ng halaman. At iga-grind po natin bago ilagay sa tubig na madumi para ma-purify ito.
Alright, ito na po. Napulbos ko na po ang mga buto ng malunggay at ito ang ating sample size ng maduming tubig. Tingnan natin kung hanggang saan extent na kayang malinisan ng mga powdered na buto ng malunggay ang ating maruming tubig. Okay po? Ito na po yung mga pinulbos natin na mga buto. At saka po natin siya ihahalo sa ating maduming tubig. Hahayaan po natin itong mag-settle ng mga 3 oras. May makikita na po tayong resulta ng water purification na ating ginagawa. Ayan, ito na po ang resulta matapos ang 3 oras nating paghihintay. Nagsettle na po yung mga dumi ng tubig, no? Dahil na-absorb na po at sumama na, sinakop na siya ng mga pinulbos natin na mga buto ng malunggay. O, pero kung iinumin niyo po ang tubig ha, huwag kalimutan, pakuluan pa rin bago i-consume. Ang gagawin po, dahil malinaw na ito, isasali natin ng dahan-dahan para hindi sumama yung mga dumi sa ilalim. Maganda po ito para sa mga kapuso natin sa mga probinsya na sa deep well umiigib. Linisin po natin mabuti ang tubig na iinumin, lalo na kung may mga bata po tayo sa bahay. So matapos siyang salain, ay pakuluang muli, no? Bago salaing muli at pwede na pong makonsume ang ating purified water sa tulong ng ating tampok na healing halaman, ang mga buto ng malunggay. Sana po ay naengganyo namin kayong magtanim mula sa ipinakita nating mga halamang napakaraming pakinabang. At ngayong darating na 2025, hiling po namin para sa inyo ang kalusugan at kagalingan mula sa anumang karamdaman at ang siksik, liglig at umaapaw na biyaya ng kalikasan. Mula po sa aming lahat dito sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa TV. Happy New Year po!
Nabulag na mata matapos magpa-opera, paano muling nakakita? Healing Galing sa TV, alas 7:30 ng umaga, Sabado.
Healing Galing.